Welcome back po sa aking channel. So, kahapon, galing tayo sa sign of contract sa Pag-ibig sa mga buyer na kumuha ng bahay. So, i-discuss ko lang sa inyo, no, kung ano yung disadvantage naman sa pagkuha ng bahay para naman aware kayo or para ma-educate kayo. Kasi baka sabihin nyo, lagi lang yung advantage yung sinasabi. Hindi sinasabi yung disadvantage. So, bibigyan ko kayo ng tatlong rason or senaryo ng mga disadvantage sa pagkuha ng bahay. So, ganito po. Una, ang pinaka-disadvantage po nun sa mga gustong mag-avail ng bahay, mahirap po kumuha ng requirements kasi madami po siya, lalo na sa COE, sa payslip, sa mga IDs, so sa Pag-ibig pa, yung ESAB. So, madami. Hindi lang, ano, kasi may mga billing pa, ganyan-ganyan. So, kung hindi kayo matyaga, magkuha ng requirements, mahirap po, no? So, doon pa lang may struggle na kayo. So, yun na yung pinakaunang disadvantage kung hindi kayo matyaga. Kasi sa pagkuha po ng requirements, nangangailangan po ng tiyaga, ng pasensya. Kasi yung mga requirements, yung si COE, hindi yan agad-agad binibigay ng HR. Di ba, depende, hindi naman lahat ng company. Pero based on my experience, yes, hindi agad-agad. Ewan ko sa iba ha, hindi ko linalahat. Tapos, pangalawa na struggle or disadvantage, kapag nag-reserve kayo ng bahay, hindi po siya agad-agad makukuha nyo. Mahabang proseso po. Kasi nga, ipapasok natin yan sa Pag-ibig. Then, naka-free selling po kasi yung ina-avail nyo. So, expect kapag pre-selling po is 2 to 3 years. More or less, ganon. So, matagal, ganon. Yun yung pangalawang disadvantage. Pangatlo, kapag nag-reserve ka na, so naka-ongoing na yung process. Kapag sinabi ni developer na kailangan mo mag-report sa gantong lugar, sa gantong office, kailangan mo mag-seminar. So, obligado ka mag-absent, mag-leave kung kinakailangan. Kasi hindi natatapos ang pagkuha ng bahay sa pag-reservation lang. Kasi after mo mag-complete ng requirements, magsasubmit ka with the reservation, which is 10,000. After nun, waiting ka sa status, mapapollow up ka sa feedback, ganyan-ganyan. Tapos, Pupunta ka doon para sa seminar, tapos yung mga sign contract, yung kung anong kailangan mo, tas mga biglaan, or kahit na anong ipa-update sa'yo, kailangan magawa mo siya. So, yun, kung hindi ka willing sa ganon, ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, kung nagbabalak ka, wag na. Para hindi sayang yung pagod mo, para hindi sayang din yung pera mo, hindi sayang yung effort mo. No? So, yun lamang. Salamat.